Ayan, good morning mga kasiko. Dito naman tayo sa Bigaho ngayon. Malapit na tayo sa Bigajo Falls, kaya walking distance na lang. Yung dito tayo sa playa ng Bigajo ngayon. Shout out sa inyo sa mga saan mga kasulok ng mundo. Good morning! Ayun mga kasiko. Dito naman tayo sa Port Barton, Bigajo. Ayan. Shout out sa inyo. Ito napakaganda itong Port Barton, no? Ayan. Malinaw siya kasi kumbaga malaking luok din, kaya hindi makapasok yung alon. Ayan o. Puro isla ang harapan natin. Puro isla. Ah, maganda siya. Ito naliligo mga kamag-anak natin ito. Oh, maganda. Paluok pala pa ganun siya.
Ma, pahingi kami, ma?
Ayan, malaking luok pa ganun, oh.
Di ka nakaligo na.
<clears throat> Tingnan natin dito banda.
Ayaw na daw ni baby ma. Iwan mo man yan.
Tingnan mo, nasira yung angko, oh. Diyan sa putik. Ayan, ang bangka na dito. Ito yung, ayan, bahay ng lola ko yan mga kasiko. Ayan. Dito naman tayo sa Port Barton. Saka malapit dito yung Bigajo Falls. Kaso lang hindi natin mapunta ngayon kasi medyo hapon na. Kita ko sana sa inyo yung Bigajo Falls. Mga kasiko. Ito na yung ilog na ito, galing to sa Bigajo Falls. Yan o. Ayan, luok na luok talaga. Tag-ulan kasi ko kanina. Tag-ulan. Silong tayo dito. Ayan. Dito kagaganda yung area dito. Yan, kung gusto mo ng beach. Yan o, sawa ka sa beach, napakaganda. Ang ganda talaga. Oh, tabing baybay talaga ito. Mahal ito pag binili ito, mahal ito. Ito yung lupa ng mga kwan dito, angkan ko.
Ayan. Medyo maulan. Video na lang tayo maya kasi sumang ulan man. Ito. Bangka. Ayan o. Uy, lumaki na.
Sana all.
<coughs> Ayan, kasi ko.
Ay, ni, nagbabaw na siya, oh.
Ang ganda oh, luok na luok talaga oh. Ito naman, nahibas na ngayon oh.
Ah,
Ah.
saan ang ilog, tay? Wala man.
Ayun ang mali ito oh.
Ay, ito maliit.
Oh. Ayan ang Bigaho Falls. Mga pero ayan ang bagsak niya.
Tay, itong kabila sa kanila pa? Ito sa kabila? Ha? Sino yun? Anak din nila? O di may ano din to, tay, may ilog eh. May buhaya.
Ay, mababaw yan eh.
Ayun oh.
Wala yung nga. Mata-mata niya. You know? Diba?
Oh, ano na siya oh.
Ayun. Kung napakaganda yung Port Barton, Bigaho. Mga kasiko tayo. Ngayon, naluok na luok siya hanggang doon oh. Pakawan mo pala siya doon.
Yan o. Yan mga kasiko. Hapon na. Ito yung buhangin ng Bigaho. Ayan o. White sand. Ayan. Diba?
Sandino! Hindi ba yan?
Ang ganda talaga ng mga kasiko.
Ibalik, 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 ibalik.
Ayan mga kasiko, sa likod natin, ito yung bundok ng Bigaho Falls. Ayan. Medyo 1 kilometers pa. Bigaho Falls dito. Ayan mga kasiko, yun ang bundok na yan. Ayan. Yan na yung Bigaho Falls. Hindi lang tayo mapunta doon kasi hapon na. Ay, dito muna tayo sa playa. Pero yung ilog na to, ayan, papunta na, ayan na yung galing sa falls na yan. Bigaho, diyan babagsak yung ilog ng yung tubig ng Bigaho Falls. Ayan, ayan. Ayan o. Malaking luok po yung maraming isda yan dito mga kasiko. Ayan, dami isda. Oh, mababaw lang. Maraming isda yan dyan. Ariya ka lang lambat dyan. May maulam ka na. Ganun dito kasimple yung buhay dito. Simple-simple yung pag yan. Diba? Pag hapon, ganito lang. Medyo masaya yung tabing dagat. Paki-share na lang to, subscribe. Yan, like and share sa channel ko, Fredtomstv-ka siko Vlog. Salamat sa inyo sa mga nag-subscribe. Asawa na at walang sawang nanonood sa channel ko. Salamat sa inyo ha. Good morning to all. <clears throat> Yan, may bangka pa sila dito. Ito yung service nila puntang Port Barton. Ayan o. Service ng Port Barton. Bigaho to Port Barton ang mukha nito. Bigaho ng Port Barton.
Ayan, bangka niya. Oh.
Ano na, benta na yan. Pinsan din yan may-ari niyan. Kaya bininta na nila kay Fernandez.
Magkuha ka ng sako. Kaya magsako ka ng buhangin.
Siyang may ano man o cottage, ibig sabihin
Hindi na yan nakatira yung mga nandito.
ay ganon. Eh ano na ito?
Dalawa yan.
Baka nagbangka lang sila, Idilin.
Bangka.
Baka yan sila.
Abangin, ito na. Oh, ada na. Ito na ba?
Yan na yan.
Ay, siring niya, sabi ko, hindi kayo makakalusot ng pan kay sila Pridi naglubog. Nagbaon, sabi niya. Aroy, dapat kanina pa sana, San Vicente na lang kami nagdaan.
Oo.
Sabi ko, ay wala, sabi ko, kami, heroes na kami. Ah, magbangka na lang siguro kami. Eh, may bangka man doon si Bibilin.
Kung sana kung alam ko lang din, hintay ko sila doon para mabigat-bigat yung puwit ng sasakyan.
Oo.
Pag magaan kasi, maglubog. O bago, nakalutang lang.
Magalubog talaga. Oo.
Ay kung may mabigat ang puwit.
Hindi siya magkayod.
Oo, kung mabigat ang puwit.
Ah, bukas yan, mapupuno yan pag pupunta doon.
Oo, mas maganda nga, mas maraming karga eh. Kasi pag maraming karga, kapit na kapit yung gulong.
Wag din, kasi hindi siya mga anak din.
Problema sa kaya, hindi pabalik. Magsakay dyan, papunta doon.
Ayun si Rosila.
Balik.
Saan ba yun? Dito galing yun, di ba? Kung ano ito?
Ayan na yung bangka.
Oh.
Ano di, pag wala kay anak, bahala kami. Kaya nga, baka maunahan ko pa kayo.
Mag-anak na kayo habang bata pa. Mahirap manganak pag matanda na.
Ayan, mga kasiko. Datingan na sila, oh.
Mamaya malaman mo sino sila.
Tanungin mo ano ang pangalan nila. Tanungin mo. Good morning.
Ayan yung Bigaho Falls. Ang Bigaho. Badagat ang Bigaho. Ayan mga kasiko.
Hindi mo may nagkain. Hindi mo nagkain yun.
Bundok ng Bigaho. Ayan.
Kami, dalawang ano, umbrella. Ano, 5 oras lang dito tayo.
Daming isla. Isla ng Port Barton. Mga kasiko.